Alam ng lahat na muling nabuhay si Jesus. Ito ang pundasyon ng pananampalatayang Kristiyano. Pero ano ang nangyari sa loob ng 3 araw na iyon sa pagitan ng kanyang pagpapako sa krus at muling pagkabuhay? Ayon sa Biblia at sa mga sinaunang tradisyon, may isang hindi kapani-paniwalang pangyayari na madalas nalilimutan. Si Jesus ay bumaba sa impyerno. Oo, hindi ka nagkakamali. Pero bakit? At ano naman kaya ang ginawa niya doon? Ngayon, sisiyasatin natin ang isa sa pinakanakakagulat at pinakahiwagang bahagi ng kwentong ito. Pangako, pagkatapos ng video na ito, titingnan mo ang mga pangyayari sa Pasko ng Pagkabuhay sa ibang mata. Kaya, simulan natin sa pinakaumpisa. Kapag binabanggit ang impyerno sa mga sinaunang teksto, hindi ito tumutukoy sa kung ano ang naiisip natin ngayon dahil sa mga pelikula at kay Dante. Hindi ito ang nag-aapoy na kailaliman na may mga demonyo at kaldero. Sa tradisyong Hudyo, ang lugar na ito ay tinatawag na Sheol. Ito ay ang kaharian ng mga patay, isang madilim at walang kagalakang lugar kung saan pumupunta ang mga kaluluwa ng lahat ng namatay, maging matuwid o makasalanan. Isipin ninyo na para itong isang dambuhalang waiting area na walang labasan. Bago dumating si Kristo, sarado ang pintuan ng paraiso para sa lahat, kahit para sa mga dakilang matuwid tulad nina Abraham, Moises, or Haring David. Naghihintay din sila sa Sheol. Halina't pasukin natin ang pinakamalalim na bahagi ng ating talakayan. Ang una nating kailangan gawin ay linawin ang pagkakaiba. Kapag naririnig natin ang salitang impyerno ngayon, agad na pumapasok sa ating isip ang mga larawang nabuo sa paglipas ng mga siglo ng kultura, panitikan at mga pelikulang Hollywood. Mga ilog ng apoy, mga demonyong may kaputol, walang hanggang pagdurusa at kawalang pag-asa. Nakapanlulumo at nakamamangha ang larawan, hindi ba? Tunay na pinagbuti ni Dante Alighieri ang paglalarawan sa lahat ng antas ng lugar na ito sa kanyang Divine Comedy. Ngunit narito ang pangunahing punto. Ang impyerno, kung saan, ayon sa katuruang Kristiyano, bumaba si Jesus, ay halos walang pagkakatulad sa popular na larawang ito. Upang maunawaan kung saan talaga siya nagpunta, kailangan nating silipin ang mga paniniwala ng sinaunang mga Hudyo tungkol sa kabilang buhay. Sa Lumang Tipan, ang lugar kung saan pumupunta ang mga kaluluwa ng lahat ng namatay ay tinatawag na Sheol.
Maaari ninyong subukang bigkasin ang salitang ito, Sheol. Sa mga tekstong Griego, kasama ang Bagong Tipan, ang katumbas nito ay Hades. At ito ay ibang-iba talagang lugar. Isipin ninyo, hindi ito nagbabagang pugon, kundi isang malawak, tahimik at madilim na espasyo. Isang kaharian ng mga anino. Isang lugar ng limot at paghihintay. Ang pinakamahalagang detalye ay sa Sheol napupunta ang lahat ng kaluluwa. Ang matuwid at ang makasalanan. Ang dakilang propeta Moises, ang ninunong si Abraham, si Haring David, si Juan Bautista, silang lahat ay naroroon pagkatapos mamatay. Bakit? Dahil bago ang pangtubos na sakripisyo ni Kristo, ang mga pintuan ng paraiso o ang kaharian ng langit ay sarado para sa sangkatauhan. Ang pagkakasala nina Adan at Eva ay nag-iwan ng marka sa lahat ng kanilang inapo. Ang Sheol ay hindi lugar ng aktibong kaparusahan para sa mga matuwid, ngunit ito ay lugar ng malalim na kalungkutan, isang lugar na kulang sa pinakamahalaga, ang presensya ng Diyos. Ito ay isang walang katapusang kulay abong sona ng paghihintay kung saan walang labasan. E paano naman ang impyerno na may apoy at walang hanggang pagdurusa? Para rito, may sarili ring hiwalay na konsepto sa Biblia, ang Gehenna ng apoy. At ang salitang ito ay hindi basta-basta lumitaw. Ang Gehenna ay isang tunay na lambak sa timog kanluran ng Jerusalem. Noong sinaunang panahon, ito ay lugar kung saan ginaganap ang mga paganong ritual na may kasamang sakripisyo ng tao. Kalaunan, ito ay naging tambakan ng basura ng lungsod, kung saan inihahagis ang mga basura at bangkay ng mga pinatay na kriminal. Upang labanan ang amoy at sakit, patuloy na pinanatili doon ang apoy. Ginamit ni Jesus ang maliwanag at madaling maunawaang imaheng ito ng walang hanggang nasusunog, mabahong tambakan upang ilarawan ang takot ng pangwakas at walang hanggang paghihiwalay sa Diyos. Ito ay lugar para sa mga sadyang at lubusang tinanggihan ang pag-ibig at kaligtasan. Kaya buod natin ang mahalagang puntong ito. Mayroong Sheol o Hades, ang pansamantalang kaharian ng mga patay kung saan napupunta ang lahat bago si Kristo. At mayroong Gehenna, ang lugar ng walang hanggang kaparusahan. Ito ay dalawang ganap na magkaibang konsepto. At ang kalituhan ay nagmula sa mga salin, kung saan ang dalawang magkaibang salitang Griego at Hebreo ay madalas isinasalin sa iisang salita na impyerno. Kaya kapag sinasabi nating bumaba si Jesus sa impyerno, dapat nating maunawaan na bumaba siya sa Sheol.
Sa mismong kaharian ng mga anino, kung saan nananahan sa paghihintay ang mga kaluluwa ng lahat ng henerasyon, kasama ang pinakadakilang mga matuwid. Bumaba siya hindi sa lugar ng kaparusahan, kundi sa isang malaking silid ng paghihintay upang ipahayag na natapos na ang paghihintay. Sige, malinaw na ang lokasyon. Ngayon, ang pinakamahalagang tanong, bakit? Ano ang layunin ng paglalakbay na ito sa daigdig ng mga patay? Ang sagot sa tanong na ito ay nagpapabago sa madilim na kwento sa isa sa mga pinakamatinding misyon ng pagliligtas na maiisip natin. Si Jesus ay bumaba sa Sheol, hindi upang magdusa roon at hindi rin upang magmasid lamang. Bumaba siya roon na may tiyak na layunin upang magpahayag at magpalaya. Direktang sinabi ni Apostol Pedro sa kanyang unang sulat tungkol dito. Sinasabi niya na si Kristo, pinatay sa laman ngunit binuhay sa espiritu. Sa pamamagitan nito, siya ay pumunta at nangaral sa mga espiritung nasa bilangguan. Kanino siya nangaral? Sa mga kaluluwa ng mga matutuwid na namalagi sa Sheol sa loob ng daan-daang taon. Isipin ang tagpong ito. Sina Adan at Eva, ang mga unang tao na dahil sa kanilang pagkakamali ay pumasok ang kamatayan sa mundo. Si Abraham na pinangakuan ng Diyos na sa kanyang lahi ay pagpapalain ang lahat ng bansa. Si Moises na nagbigay ng kautusan. Si Haring David na sumulat ng mga salmo na puno ng pananabik at pag-asa sa tagapagligtas. Lahat sila ay naroon sa dilim at paghihintay. Nabuhay sila sa pananampalataya. Naniwala sila sa darating na Mesyas. Ngunit sila ay namatay nang hindi nasasaksihan ang katuparan ng mga pangako. At narito, sa kanila, sa madilim at walang kagalakang bilangguan, bumababa ang mismong pinagmulan ng buhay. Nagdadala siya ng liwanag. Dumating siya at sinabi, "Tapos na. Tapos na ang paghihintay. Narito ako. Ang pinaniniwalaan ninyo, ang inaasahan ninyo, naganap na. Bukas na ang daan pauwi." Ito ay ang pangangaral ng Ebanghelyo, ang mabuting balita para sa mga hindi nakarinig nito sa lupa. Ngunit hindi lang siya dumating para makipag-usap. Dumating siya upang ilabas sila mula roon. Sa tradisyong Ortodokso, may isang napakalakas na icon na tinatawag na pagbaba sa Hades o sa Griego ay Anastasis na nangangahulugang pagkabuhay muli o muling pagbangon. Sa icon na ito, walang larawan ni Kristo na lumalabas sa yungib ng mag-isa.
Sa halip, nakikita natin siya sa gitna, sa nakasisilaw na liwanag, nakatayo sa mga sirang tarangkahan ng Hades. Sa ilalim ng kanyang mga paa, nakakalat ang mga kandado at susi, mga simbolo ng winawasak na kapangyarihan ng kamatayan. At ang pinakamahalaga, hindi siya nag-iisa. Mahigpit niyang hawak sa mga kamay sina Adan at Eba, literal na hinihila sila mula sa kanilang mga libingan. At sa likuran nila, sumusunod ang iba pang mga matuwid mula sa Lumang Tipan. Ang icon na ito ay hindi lamang isang simpleng ilustrasyon. Ito ay isang teolohikal na pahayag. Ipinapakita nito na ang pagkabuhay na mag-uli ay hindi lamang pansariling bagay ni Jesus. Ito ay isang pangyayari na may pandaigdigang kahalagahan para sa buong sangkatauhan simula sa mga pinakaunang tao. Hindi lang siya dumating upang iligtas ang kanyang sarili. Dumating siya upang iligtas tayong lahat. At ang mga unang inilabas niya mula sa pagkabihag ng kamatayan ay yaong mga nabuhay sa pananampalataya sa kanya bago pa man siya isinilang. Kung gayon, ang kanyang pagbaba sa Hades ay isang gawa ng pambihirang katarungan at pag-ibig. Tinupad niya ang mga sinaunang pangako. Pinag-isa niya ang luma at bagong tipan. Ipinakita niya na ang kanyang sakripisyo ay may kapangyarihan hindi lamang para sa hinaharap, kundi pati na rin para sa nakaraan. Dumating siya upang kunin ang kanyang mga tao, nasaan man sila. Ito ay isang misyon ng pagpapalaya ng mga bihag na tanging ang hari lamang na nagtagumpay sa kamatayan ang makakagawa. Ngunit hindi lang ito ang buong kwento. Ang pagpapalaya sa mga matuwid ay isa lamang bahagi ng lahat ng nangyari, sapagkat ang pagbaba niya sa kaharian ng kamatayan ay higit pa sa isang simpleng operasyon ng pagliligtas. Ito ay isang gawa ng pagpapahayag ng lubos, ganap at walang pasubaling tagumpay. Isipin ninyo ang isang sinaunang digmaan. Kapag tinalo ng isang hukbo ang isa pa, ano ang ginagawa ng general na nagwagi? Hindi lang niya basta pinalaya ang kanyang mga bihag at umalis. Pumapasok siya sa kabisera ng kalaban, dumadaan sa mga pangunahing kalsada nito, at itinataas ang kanyang bandila sa pangunahing plaza. Ito ay isang pampublikong deklarasyon. Ito ay pagpapahayag ng bagong kapangyarihan. Isang malinaw na pagpapakita kung sino na ngayon ang tunay na naghahari. Ito mismo ang ginawa ni Kristo.
Sa kanyang pagbaba sa pinakapusod ng kaharian ng kamatayan, sa mismong lungga ng kaaway, idineklara niya ang kanyang tagumpay. Ipinahayag niya na ang kamatayan, na tila isang makapangyarihang pinuno ng mundong ito, ay lubos nang natalo. Ang kapangyarihan nito ay tuluyan nang ibinagsak. Ang mga batas nito ay wala nang bisa para sa mga sumasa kanya. Ito ay pagpapatunay ng kanyang kapangyarihan sa lahat ng mundo, nakikita at hindi nakikita. Tulad ng isinulat kalaunan ni Apostol Pablo, sa pangalan ni Jesus ay luluhod ang bawat tuhod, ang mga nasa langit, ang mga nasa lupa, at ang mga nasa ilalim ng lupa. Ang kanyang pagbaba sa kaharian ng kamatayan ay naging praktikal na patunay ng mga salitang ito. Pumasok siya sa teritoryo ng kamatayan at pinilit itong kilalanin ang sarili nitong pagkatalo. Ang mensaheng ito ay hindi lamang para sa mga kaluluwa ng mga matuwid. Ito ay isang direktang mensahe para sa mismong dyablo at sa lahat ng puwersa ng kadiliman. Ang lahat ng kanilang kapangyarihan sa sangkatauhan ay nakabatay sa takot. Partikular sa takot sa kamatayan. Ang kamatayan ang kanilang pangunahing sandata, ang kanilang pangunahing alas. Ito ang huling hangganan kung saan walang sino man ang makakawala. At narito, sa kanilang madidilim na kaharian ay dumating ang isa na hindi napapasailalim sa patakarang ito. Siya ay dumating hindi bilang isang bihag, kundi bilang isang hukom at hari. Ipinakita niya na ang sundot ng kamatayan na ipinagmamalaki nito ng husto ay tuluyan nang nabali. Ito ay isang ganap at mapaminsalang pagkatalo ng kalaban sa mismong sarili nitong teritoryo. At ang pinakamahalaga, kung paano niya ito isinakatuparan. Hindi siya pumasok sa kaharian ng kamatayan bilang isa pang walang katawang anino o isa pang kaluluwang bihag. Pumasok siya roon bilang Diyos. Alalahanin, sa krus ay namatay siya sa katawang tao, sa kalagayan ng matinding pagpapakumbaba at kahinaan. Ngunit sa kaharian ng kamatayan, bumaba siya na nasa kanyang banal na kaluwalhatian bilang isang ganap na mananagumpay. Ang matinding pagkakaibang ito ay talagang kahanga-hanga. Inakala ng kamatayan na nilamon nito ang isa pang biktima. Ngunit ito, tulad ng isang mandaragit na isda, ay lumunok ng pain na may kalakip na ang mismong Diyos ang kawil.
At ang pain na ito ay sumira sa kalooban ng kamatayan mula sa loob. Hindi lang ito isang simpleng pagbisita. Ito ay isang malawakang paglusob at pagpapahayag ng tagumpay na magpakailanman nagpabago sa mga patakaran ng buong nilalang. At ngayon, ang pinakakapana-panabik na bahagi, ang sandaling babago sa lahat. Pag-isipan ninyo ito. Paano nga ba pumasok si Jesus sa impyerno? Ang tradisyon ng simbahan, batay sa mga salmo at apokripa, ay naglalarawan ng isang hindi kapani-paniwalang eksena. Hindi siya bumaba roon bilang isang martir o bilanggo. Sa halip, pumasok siya bilang isang mananakop, bilang hari na winasak ang mga pintuan na walang sino mang makapagbukas. Isipin ninyo ang sandaling iyon. Ang walang hanggang dilim at katahimikan ng kaharian ng mga patay ay biglang nililiwanagan ng banal na ilaw. Ang mga pintuan ng impyerno na bumihag sa buong sangkatauhan ay nagkawatak-watak. Pumasok siya hindi bilang bisita, kundi bilang isang mananakop upang kunin ang nararapat na sa kanya. Hindi ito pagbisita, kundi isang pagsalakay. Hindi pagdurusa, kundi tagumpay. Ang gawaing ito ang nagpapatingkad sa muling pagkabuhay, hindi lamang bilang personal na himala ni Jesus, kundi bilang tagumpay para sa buong sangkatauhan. Hindi lang siya basta nakatakas sa libingan. Winasak niya ang mismong sistema ng kamatayan mula sa loob, binuksan ang daan patungo sa kaligtasan para sa lahat ng naniniwala sa kanya. Kung walang pagbaba sa impyerno, hindi magiging ganap ang kanyang tagumpay. Kaya, kapag pinag-uusapan natin ang pagbaba ni Jesus sa impyerno, hindi ito tungkol sa kaparusahan, kundi sa pinakamalaking at pinakamatapang na operasyon ng pagliligtas sa kasaysayan. Ito ay kwento kung paano sumugod ang ilaw sa pinakamalalim na dilim at nagtagumpay. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa dulo. Kung naging interesante ito sa inyo at may natutunan kayong bago, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi mapalampas ang iba pang talakayan ng mga komplikadong paksa sa simpleng paraan. At ngayon, may tanong ako sa inyo. Alam nyo na ba ang bahaging ito ng kasaysayan ng Biblia? O baka naman may narinig kayong ibang bersyon ng nangyari sa loob ng 3 araw na iyon? Ibahagi ang inyong mga saloobin sa comment section. Magiging napaka-interesante basahin ang mga ito.